Ano ba yan? Ang tanda-tanda ng mukha mo. Mukha kang stress. Naghihirap na si Carlos Agassi. Kawawa naman siya. Anong sakit niya? May cancer siya. Para siyang senior citizen. Para siyang ninety-five years old. Sana siya na lang yung namata. Huwag naman ganun. Sa mga nag-hate, na nanlalait, na-appreciate ko po yung constructive criticism nyo kahit below the belt. Thank you. Tapos may fans naman, idol, huwag niyo silang pansinin. Tapos idol, gawan mo nga sila ng kanta. Ang dami kong problema, ang dami problema sa mundo. Dumagdag ka pa, dumagdag pa kayo. Dahil sa request mo, ang dami kong problema, dumagdag ka pa. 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 Pasensya na kayo. Kung into fitness ako and health.